Lalake nabaril at napatay sa isang East L A Mexican restaurant. Isang lalaki ang nabaril at napatay sa isang restaurant sa six thousand block ng East Whittier Boulevard sa East L A bandang eight fifteen p m noong linggo. Ayon sa isang residente, ang restaurant na Rincon de Guayabitos ay kadalasang nagpapatugtog ng malakas na musika at mahilig manggulo ang mga customers dito. Ang biktima ay nasa restaurant at pinaniniwalaang isang customer. Hindi pa inilalabas ng pulis ang identity ng nasawi. Ang biktima at ang suspect na kasalukuyang hindi pa nahuhuli ng pulis ay nag-away di umano sa kainan. Naglabas ng baril ang suspect at binaril ang biktima na naidala sa ospital pero hindi naligtas. Ayon sa pulis, hindi sila sigurado kung ang baril ay napaputok sa loob o sa labas ng restaurant. Naghanap sila ng ebidensya sa eksena ng siyam na oras. Tumakas di umano ang suspect sa isang kulay itim na S U V kasama ang iba pang mga tao na nasa kainan din ng nangyaring insidente. Ini-interview ng pulis ang mga witnesses at nakikiusap ang Sheriff's Department Homicide Bureau na itawag ang kahit na anong impormasyon tungkol sa suspect. Ayon sa L A Times Homicide Report, ito ang kauna-unahang homicide nila sa loob ng isang taon.